First unit, Montero. Second unit, Xpander. Ako ulit ang pinili. Ikaw, kailan ka? Sir King, maraming salamat ulit sa pagkuha sa akin. Ngayon sir, tatanungin kita, bakit Mitsubishi ulit yung kinuha mo at ako ulit yung napili mong ah, Mitsubishi agent?
Ah, ayun, as usual naman eh subok na namin yung ano, yung Mitsubishi. Lalo na dun sa Montero na una kong na-avail. Komportable, tapos maganda yung quality talaga ng Mitsubishi. Tapos as ah, agent naman si sir, eh subok na namin siya kahit sa mga sa kaibigan ko eh. Yung mabilis din yung proseso, tsaka yung approval, tsaka parang chill lang din. Kaya ayun, sa, sa kanya ulit ako kumuha. Tsaka subok na subok na namin si sir eh. Yun.
Sir, anong uh, ano masasabi mo sa mga future clients ko, sir, na possible na kumuha sa akin? Marerecommend mo ba ako, sir?
Ah, highly recommend si sir kasi ayun, ah, kung nahihirapan kayong magpa-approve, ayun, gamay na gamay na ni sir. Si sir na bahala sa inyo. Approve na approve agad yan.